Go, go, go. Layo pala. Sana. Uy. Pababa ulit. Tirik nito. Sana'y sa
Dito kayo sa dulo.
Sa dulo.
Ito na lang kayo.
Ito na. Alright. Ah.
Thank you. Alright. Ayun, so nakapaghatid na tayo ng pasaheros guys. Yan. Balik na tayo. Layo pala. Ito pala si Antipolo. Ang tarik noon ah. Kanina. Wala na. Wala ka nang makuha ang booking dito pag ganito. Yan. Wala na tayong booking. Pag nasa Antipolo ka talaga wala. Uy. Ayan. Sundan natin itong tricycle. Naliligaw ako ah. Naliligaw ako guys. Yan, tama. Oh. Ang tirik. Hindi ko sana kukunin itong booking na to kaso sayang din. Alam ko naman na wala ano eh. Walang booking dito na papasok. Sayang eh. Diba? Hey, ito. Tarik guys oh. Oh, di ba? Ang tarik. Yan. Hey. Grabe ano. Eh no, tapos yung ilaw niya dapat ano, ang taas. Wala. No bookings here. Pero okay lang. Ayan. Hanap ulit tayo. Hanap ulit tayo ng booking guys kung may papasok. <clears throat> Uy, galing ah. Ouch. Online. Grabe no, bundok. Palengke nila dito. Talipapa guys. Talipapa nila dito. Ayan. Mergox. O, ayun pa yung Mergox chicken no. Baka may papasok guys. Yan, talipapa oh. Ang tirik no. Pag naman, ikakat mo pa eh no. Ayos to. Ayan, okay. Eh, kaya. Barako yan eh. Barako yan idol eh.
Huwag mo ibitawan ng clutch. Okay, kaya yan. Binibitin nyo yung tricycle eh. Binibitin ng tricycle. Kaya mga tricycle dito, mga ano eh, mga barako. Yan. Tapos depende na lang din sa driver. Gaano kalakas. Hey! Hey! Wala. Walang pumasok, di ba? Kaya ito talaga dito. <laughs> Doon tayo sa SM kukuha. O sa may cherry pala. No. Masarap ng buhay ito mga nakaupo lang. Ala, pero ito mga ano ito, mga tuktok, lalakas ah. <laughs> Ang lalakas kaya niyan. May sunundan ako kanina oh. Diba?